Kontrolin ang ampalaya fruit fly gamit ang Bio Agrownica Formula 1. Kung ikaw ay isang magsasaka ng ampalaya, alam mo na ang fruit fly ay isang malaking problema. Ngunit huwag kang mag-alala, may solusyon na. Ang Bio Agrownica Formula 1 ay isang natural at organic na insecticide na epektibong nagkokontrol sa fruit fly. Paano ito gumagana? Ang Bio Agrownica Formula 1 ay naglalaman ng matrine, isang natural na sangkap mula sa Chinese herbs na nakakalason sa mga insect. Ito ay nagtatrabaho sa pamamagitan ng pag-paralyze sa nerve center ng mga insect kaya't hindi sila makakapag-reproduce. Ang produkto ay hindi nakakalason sa mga tao, hayop, at halaman, kaya't ligtas gamitin. Mga benepisyo ng Bio Agrownica Formula 1. Epektibong nagkokontrol sa fruit fly at iba pang mga insect. Natural at organic, kaya't ligtas sa kalangitan at kapaligiran. Hindi nakakalason sa mga tao, hayop, at halaman. Madali gamitin at aplikasyon. Paano gamitin? Isa. Ihalo ang 1 hanggang 2 mililitro ng Bio Agrownica Formula 1 sa 1 litro ng tubig. 2. I-spray ang solusyon sa mga halaman at lugar na may fruit fly. 3. Ulitin ang aplikasyon tuwing 7 hanggang 10 araw. Kontrolin ang ampalaya fruit fly ngayon. Gumawa ng aksyon at subukan ang Bio Agrownica Formula 1. Makakatulong ito sa iyo na magkaroon ng masaganang ani at protektahan ang iyong mga halaman.